Ayun, mga ka-forklift at iba pa, mga karadyo, ka-antena. Ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo kung ano ang S W R ng aking ginagawang red antenna. Ito po, red antenna yan. Yan yung version two. Okay. So, ipapakita ko ang S W R niya. Ayan ang wire niya. Yan pong nakalagay na wire na yan ay twenty meters Swan R G eight. So, ayan o. Oh. Uh, pakita ko sa inyo. Ayan, naka, nakalatag lang dito sa simento. Ayan. Ang dulo. Ito. Ayan. Yun. O, ayan. So, ayun yung antena. Ayan yung dulo ng antena. So, papakita ko sa inyo ang pagkakaiba ng twenty meters. twenty meters na na R G eight Swan at ten meters na R G eight Swan. Kung anong pagkakaiba ng S W R. Ang ginagamit kong pantono ay twenty meters na R G eight na Swan. Okay, ito na. Tingnan natin kung ano ang S W R niya. Ayan, pansin niyo kung gaano kaganda ang S W R. Wait lang, itutungo ko lang. Ayan. Nakikita nyo ba yung blue sa ibaba? Yung uh, unang guhit sa taas, pataas, pangalawang guhit pala, ang unang guhit nasa kaibabaan eh. Yun ay indikasyon ng uh, ang S W R ay two. Pero tayo ay halos lumalapat sa one. Okay, tingnan natin. Ito ay naka-set sa one. Tagal naman mag-autofocus itong cellphone ko. Pasensya na. Uh, one four three to one four eight. Ayun. Sa gawing itaas, sa kanan, ayun yung frequency. Sa gawing ibaba naman, yung S W R. Okay. Dito mo tayo sa one four, one four three sa dulo. Ayan. Ito lang pipindutin ko. one four three tayo sa dulo. Papunta tayo sa one four eight. Ayan. Tingnan nyo yung S W R ha. Hindi ko na i-stop kung ano pang frequency. Yung S W R ang tingnan nyo. Kung ano ang pagbabago. one point two something. one point three, pinakamataas. one point two, one point two two, one point eleven, O, one point one point zero six, zero five, zero seven, o flat one, one point zero one, flat one ulit, one point zero two, one point twelve, hanggang one point two seven, one four eight yun. So, ganito kaganda ang S W R nitong red antenna na to. So, mukhang meron pa siyang ibababa dito sa frequency kasi mababa ito. Ilagay natin sa uh, mas mababa. I-try natin sa start natin sa one one four zero megahertz. O ayun, pwede pa. Hindi pa umabot sa number two na guhit. Tingnan natin yung one four zero megahertz kung ano ang frequency. Ah, ano ang S W R. one point fifty something. O, okay pa yan. Tapos, one point four seven, one point four five, o, okay pa yan. one point three. So, pwede ito sa one four zero. Pero parang pwede pa sa gawing taas eh. O, mas mababa pa eh. Tingnan natin sa gawing itaas kung ano. I-adjust natin ang stop ng one five one megahertz. Tingnan natin. O ayun, pwede pa sa one five one. O, nag-curve lang siyang konti pero hindi pa umabot sa one five one. Tingnan natin yung one five one kung ano. O, one five one, one point three seven. So aba, ay hindi masama yan. So pababa tayo. one forty-five, one point four, one point four four, one point two one. So ayan. Okay. So kuha pa siya sa one four zero hanggang one five one megahertz. Ngayon ipopost ko muna at yun namang isa ang kakabit ko. Yung twenty, ah, yung ten, uh, ten meters na ano, na coaxial. Ipopost ko muna ha at ipapalitan ko lang. Titingnan natin kung anong S W R niya. So ito na. Ito na yung ten meters. Okay, ito yung ten meters na na coaxial R G eight. Labo talaga ng aking camera. Ayun. Ayan o. ten meters. Ito yung dalawa kanina. Itong dalawang ano na yan, dulo na yan. Yan yung twenty meters. Ayun. Ito naman yung ten meters. So titingnan natin kung anong pagkakaiba ng S W R.
Pag ten meters ang gagamitin mong pang-tuning, napakaganda. Ang S W R talagang naka ano siya, naka ganun, naka-loop, naka, naka parang bangka. Ang ganda. So yung S W R niya is uh, nag-abot, umabot ng two. Okay, umabot ng two ang S W R niya sa kabilang dulo. Ang range natin dito ano ha, one four zero so to one five one. Pero nung mahaba ang ginamit nating uh, coaxial at doon ko ito itinuno sa mahaba, mababa ang S W R niya dito. So ibig sabihin, pag mahaba ang iyong coaxial, may ano rin pala yan, may factor din pala na mapababa ang S W R. So ilagay natin talaga sa original na frequency range nito, which is one four three to uh, one four eight, one four three megahertz to one four eight. Yan ang original uh, ano niyan eh, frequency niya. Tingnan nyo. Flat. Halos hindi nag-curve. So pag ito ang ginamit nyong ano, uh, maiksi, uh, sa range na to, dito sa red antenna, pag ito ang ginagamit kong uh, pangtono, yung ten meters, kita mo halos hindi siya umangat. Napakaganda ng kanyang S W R. Pero ang itinaas ko ang uh, range niya one five one at ibinaba ko naman sa one four zero, medyo tumaas dun sa mahabang coaxial. So yun ang pagkakaiba ng dalawa. Ang ginagawa ko kasi ay nagtutuno ako dito sa mahaba na, dahil siyempre pag doon mo itinuno sa mahaba, ay pag itinaas doon at mahaba ang coaxial, di nakatuno na siya doon sa mahabang coaxial. twenty meters ito. At uh, pag ito naman ginamit kong ginamit kong uh, ten meters, so may pagkakaiba din. Uh, nagkakaroon din ng uh, pagkakaiba pag uh, ang uh, ikinabit ng uh, wire o coaxial cable eh, ano, mahaba na. So para isa lang, doon ako sa mahaba, sa twenty uh, meters na coaxial cable. Yun na ang ginagawa kong pangtuno. So makita nyo, napakaganda ng tuno. So lalo na kung ito ang ginamit ko, ano, na pangtuno itong uh, ten meters. Ah, oo nga, ten meters. Lalo na kung ten meters ang ginamit kong pangtuno, mas lalong baka yan, naka-flat dyan. So ayos na to. Para sa akin ang uh, S W R ng red antenna. Hindi man masabi natin na Uh, perfecto. Wala namang perfecto eh. Pasado. Kita nyo S W R oh. one point three, one point three three ang pinaka peak niya. Tapos the rest oh, one point one three, flat one. So ganun kaganda. Ganun kaganda ang S W R nitong red antenna na to. Ayan. Ganyan kaganda ang S W R ng red antenna na yan. So ayun lang mga ka-forklift, ka-radyo at iba pa. Sinare ko lang kung, uh, kung ano ang pagkakaiba ng coaxial cable na mahaba sa pangtuno at yung coaxial cable na maiksi sa pangtuno. At ang result para sa akin ay mahaba ang ginagamit ko para uh, hagip ko na yung maiksi. Kasi pag maiksi ang ginamit kong pantuno ay baka hindi ko mahagip yung mahaba. So ayun mga ka-forklift diyan, ka-radyo, ka-antena at iba pa. Maraming maraming salamat.